Hello guys, thank you for
Kaduol na.
Hello guys, welcome to my vlog guys. Ang mga Bajaw guys.
Nag-ilog po hapit naman kay siya niabutan.
<laughs> Ito yung mga Bajaw guys oh.
Baksit, dumbulon.
Ang mga Bajaw guys.
Eh, sino mo yung basta te?
Gigil, birhagil.
Naligo ka dala, te.
Akil!
Ito.
Sa! Work hard. Hira!
Ano ako ang
Nanglayas ang mga Bajaw guys. <laughs> Ito yung mga Bajaw guys oh. Nanglayas ni.
Yay! Agi on.
Mulukso na po sana.
Naku.
Oo, oh, ay isa kay ayaw sag naog kay laom pa.
Butang sa dara ate Junelen. Ano?
Oh, biraha, oh.
Long.
Mul
Lang ay ay.
Ikaw ba dumbulon, be? Biraha,
Kamao ka mulukso Rebin?
Oh, biraha.
Oo. Matusok tong isa.
Nagkatun. Birakin.
Oo naman lagi day ni nangaligo dire. Wa man mo dito sa gawas. Oh, nilukso na sana. Oh, nang lukso ng mga Bajaw. <laughs> Daghan mga Bajaw ani guys oh. Nang lukso ng mga Bajaw. Oh, ma matusok ka, Jiro.
Oo, oo, oo.
Matusok ka.
Kan.
Laom manggod na.
O di pa matugkad.
Diretso manggod.
Oh, tugkad na. O, lukso na rin, matugkad na nako. Britikin.
Hoy, ayaw diag palukso ha kay makuan.
Jero! Yang Goodwin nasa ni butang.
Matusok ng bata. Matusok ag bata.
Sod, pasuto na na.
Ayaw kalukso, Riben.
Naog na.
Matusok ka, matusok.
Naog na. Awa, oh, mabaw na, mabaw na.
Magulo.
Uy, wala ba kuan diha?
Sige, paglukso mo.
Mami, mami.
Sunod ba? Hanang manggilin niya. Ah, mangiling niya mo tanan, daw maglukso.
Uy, ma basing matuaw, mataob na ko. Ako na lang usa.
Ako na ko na to.
Hala. Princess, masyado mataas yan, princess ha. Umayos ka dyan.
Zero, zero na dyan.
Guys, ang mga Bajaw guys, oh, hali kayo guys.
Papa down!
Maki, ano tayo dito guys, oh. Ay!
Papa down!
Oy!
Pa!
Asa naman to si Reben?
Pa! Dako.
Oh, diha, diha, babaw, lukso.
Hello guys, thank you for watching. Ah! <laughs>
Dito babaw ba?
Ah, <laughs> bala po. Hadlok man di ay. Oh. Si kisay nga na to, di man mahadlok oh, laming taas ha.
Gamay Buto ni Jero.
Gamay ra buto.
Ano na nga tulog
Ligo tayo. Ay, ma malaglag.
Mm. Mm.
<laughs> Ako palang malaglag. <laughs> Wa man day ni kuan. Thank you for watching, guys.
Pati babaw ay.
Salamat.
Mga ito na taon niya, te.
Thank you for watching. Laro-laro tayo dito.
Ah, da,
Salamat, salamat.
Magbaon ka, baon.
Mukbang.
Lig, lig, ligon ba na? Di ba na kuan?
Ato babaw.
Slow mo ba, slow mo.
Ligon na siya, di na siya.
Grabe cute ah. Di naman kayo. Ada dan, ada dan, dan, wala sa dan. Cute kayo na rin. Zero, lisod sa ka.
Ay, may
Ano taas, Jero? Di ba bonok? Nasa feeling.
Gaan kag twenty Robux.
Di sa ka sa ka.
<laughs>
Hatagan kag Robux.
Ay, kay balita grupo sa papa.
Og dayas sa kuan M L.
Oh, Robux.
Kaya pong Jiroy.
Pila, kalibot. Dili. Lula.
Ala, lawom ra ba na diha?
Ato ba ba daw?
Di na siya. Ako mao na di mo langoy.
Sumama naman na.
Amay ra po na kay. Oh, si Ruben, para kamo na mulangoy. Asa naman to? Lukso ka dito, Ruben.
Murag humigas lukso.
Para kamo na ka mulangoy. Ruben, lukso dito.
Lagi ka luksohan. Ay, naog na ay kay init dar ari diri landong.
Cute cute pa.
Ay! Ma
Muhawin man ta kaawon.
Video pa iyang vlog.
<laughs>
Mukbang.
Ligon ba na? Basig di pa mo naka naka-ready na
Bang.
Ari ba itong slow mo be, slow mo.
hog na.
Ang cellphone niya be.
Ay sa. Thank you for watching.
Di pa ba ng cellphone dia? Beli man na perke naman ka na diha.
Ha?
Ikaw among kuyugon sa altura.
Hanap. Hinto na daw, Hana.
Sa kuan sa bangkay. Ha? Kuyog ka na mo. Ate Junelin.
Si Ate Princess Dan.